Maadong hapon ninyong tanan diha, mga idol, kay hapon man diri sa Pilipinas.
Wow!
Kining magpasalamat kog dako sa akong mga subscriber, ang mga viewers. Salamat kog dako kay ningabot si og nani nga views bitaw, daghang views nang nananaw. So nagpasalamat ko ninyo kay gitagaan ako ni YouTube og sweldo. Niabot na ang time nga nagsweldo na ko sa YouTube, mga idol. So di lalim ning maghimo di ay o na ay YouTube channel, di lalim di, mga idol. Grabe pagsubok sa YouTube channel. So nagtsaga lang ako, mga idol. Minsan nga sumuko na ako, tapos yung kuan ba, yung continue pa rin ko kay mura nagtika improve man ang akong channel mo nang yung tuloy-tuloy na lang ko og pagba-vlog, mga idol.
Oh no!
So karon na tayo, mga idol, gitistingan na ho ang akong kining na YouTube, tanaw na ho. Makikita man dito sa sarili na akong YouTube studio. So gitagaan ako og sweldo, mga idol.
Wow!
So naa ka sud, mga idol. So gikuha na na gud na ho ang sahod na ho, mga idol. Kung pasalamat ko ninyo, mga idol ha. Mao ko giingon nila, mga idol, ang kasabihan, pag may tiyaga, may nilaga, mga idol. Grabe, mga idol. Totoo pala, mga idol, na naa ka jud ay sweldo sa YouTube.
Wow!
Diba kasagaran na to makitaan nga mga sa TV ra, sa cellphone na naa jud sweldo. So karon ako gud mismo nag-ingon ninyo, mga idol, nga naa jud sweldo sa YouTube. Dili gud si Jai ingog binutbot ni, mga idol.
<laughs>
Tinuod ni naay sweldo sa YouTube. Salamat kog dako kay nagtudo pod suporta ang mga viewers, mga subscriber. Labi na, mga idol, kung dili niyo skip ang ads, mga idol, di ba? <laughs> Salamat ko dako, mga idol ha, kay nakasweldo na ko. Grabe, dili ko ma-expect nga kung nani day ang akong YouTube day, mga idol, nga maka kita nagkwarta ba nga atong gihaguan. Grabe, pinagpuyatan, pinaghirapan, mga idol. Nagbunga na gud siya sa nalugay. Wa na ba siya yung patumpik-tumpik pa? Dito na gud siya, mga idol. Salamat dako ninyong tanan ha. Bago pa lang kayo sa aking channel, huwag niyo kalimutan mag-like, share, at mag-comment, mga idol ha. Salamat!
Move your body, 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 move your body.